Sige, May, sound trip, May. Mapapasayo pa yan, oh, tingnan mo.
Bini!
Ang pangit ng puta! Ayoko na makarinig ng mga bini-bini ng mga bini.
Sige, May, play mo, May.
Siguro ginaya lang na yung kanta na yung pangalan nila sa ano, kay Zack Taboldo. Bini.
Mumula!
Oh, tignan mo? Sino ba ayos mo?
Wala naman ako sinasabi na si Maloy. Ay, ay.
Ganda ng panahon, no? Hindi mainit. Kasong boring eh. May, sound trip pa tayo, Bini, May. Bias ko dun si Kulit eh. Ikaw, sino bias mo?
Uy, akin yun.
Patugtog tayo. Sino bias mo dun?
Si Kulit tsaka si Maloy.
Akin yun, huwag mo akinin.
Akin yun.
Iba na lang.
Ano? Ito, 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 ito.
Akin si Kulit.
Lagi, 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 lagi.
Yan, maganda yan. Paborito ko yan. Umaawit mula kusina hanggang sa sala. Lagi, lagi.
Uy!
Bakit?
Ano pinapatugtog nyo?
Bini.
Bini! Bini, bakit ang mga kanta niyan eh?
Uy, Sikat yan.
Sikat yan.
Sikat yan ngayon?
Oo.
Bias ko doon
Di ko trip yung mga Di ko trip mga kanta niyan.
Bias ko doon si Kulit. Oh shit! Trip namin.
Trip namin.
Ano kanta ulitin mo nga?
Kanya-kanya trip lang to.
Lagi yan.
Laga, mukhang malaglag.
Stop mo! Lagi yung kanta niyan, di ba? Lagi, Ginaya niya yung ikaw ng bungad ng magandang umaga.
Oo, lagi. Iba yun eh. Iba yun. Mas maganda yung Bini.
Ginaya nila kay Skusta Clee.
Mas maganda yung sa Bini.
Sa Bini pa, ayoko na marinig yan ha.
Bakit naman?
Ayoko na marinig yung mga kanta ng Bini ha.
Kanya-kanya trip tayo, tol.
Yan.
Tol, kanya-kanya trip.
Bakit ang kanta niyan, pre? Ulitin mo nga.
Maganda yan. Sige, May, sound trip, May. Mapapasayo pa yan, oh, tingnan mo.
Bini!
Ang pangit ng puta!
Maganda!
Maganda yan.
Pangit ang kanta. Ayoko na marinig yan ha. Pagbalik ko dito, sasapakin ko mukha nyo.
Huwag kang manakit.
Delete mo na sa playlist mo yung Bini Bini
Uy, wag yan.
Patugtugin mo lang, May. Okay lang yan.
Ano ako niyan? Pan ako niyan.
Stop mo yan ha.
Doon ka na, tol. Sound trip kami dito eh. Ang boring-boring is di mo kaya pagka-sound trip
Sound trip. Tapos ganyan ba sound trip nyo? Nakakainit ng ulo?
Saya-saya mo eh.
Sasapakin ko mukha mo eh.
Maganda yan.
Stop mo yan ha.
Yan.
Ayoko na makarinig ng mga bini-bini ng mga bini.
Sige, May, play mo, May.
Siguro ginaya lang na yung kanta na yung pangalan nila sa ano, Kay Zack.
Hindi nga. Nauna sila eh.
Kay Zack Taboldo.
Nauna yan.
Bini.
Malayo
Malayo yun sa kanila, guys. Original yun.
Buhay ng mga
Iba yun. Mas maganda yung Bini.
Ayoko na maririnig yung kanta ng Bini ha.
May, sound trip, May. Ano naman, May? Pantropiko, May. Ayun, maganda yun, May.
Papantropiko yung mukha nyo. Ayoko na marinig yan ha.
Alisin muna natin siya.
Wala na ba? Wala na ba?
Wala na. Sige na, patugtog na. Pantropiko. Teka lang, stop. Post mo. Post mo yan, post mo. May Bini lover din dito. Hindi lang naman tayo.
Sabi niya, sabi niya ayaw niya.
Hindi, Sumasayaw-sayaw pa. Oh, tignan mo.
Oh, tinan mo!
Oh, tignan mo.
Tinan mo!
Di ba, Bini lover ka din?
Tinan mo yung damit niya, no?
Eh, tignan mo, oh.
Full pack, oh.
Oh.
Oh, tinan mo, likod, likod. Oh, Bini Verse!
Oh, tignan mo, Biniverse. Oh.
Uy, ano yun?
Anong pinapatugtog niya?
Oh, tignan mo, oh.
Pinapatugtog niya.
Uy, hindi. Ano yan?
Salamin-salamin pa, oh.
Hindi, naka-altab kasi ako.
Alta, wala kang ibang tab.
Pinapatugtog ko kasi itong ano, ito. Ito yung Kalakas G, yung BBQ.
Kahit hindi naman yun.
Kahit hindi, naka-search mo nga lang.
Ano ba meron?
Di ba nag-live ka sa amin?
Ala! Na-play! Na-play ko!
Alam mo?
Hindi, napindot siya.
Kevin!
Napindot. Ayaw daw niya yan, ayaw daw niya yan.
Nahuli ka na namin.
Nahuli ka na, aminin mo na.
Galit na galit ka pa sa amin kanina, ah.
Uy, bakit? Ano meron?
Aminin mo na kasi na binipan ka.
Nahuli ka na namin eh. Binipan ka.
Ako?
Oh, sino bias mo?
Sino bias mo?
Wala naman ako sinasabi na si Maloy. Ay,
<laughs> Si Maloy nga
Si Maloy.
si Maloy.
bias mo? Sino mo na si Maloy, oh.
Si Maloy.
O ayan o, si Maloy o.
Si Maloy ba to?
Uy, no?
Ayun si Mika po, oh.
Akala ko...
Meron po si Mika.
Sino na?
Ang dami mo naman bias!
Sino?
Ano ka?
Uy, si Kulit, Kulit! Uy, bias ko yan si Kulit!
Huwag niyo na gawin si Maloy. Okay na to.
O sige, sa'yo na yan.
O, sa'yo na yan.
Patugtog muna ako.
O sige.
Wait lang, nasa ba?
<laughs> Papasayaw pa, oh.
Di ba sabi sa'yo?
Oh.
Bini rin yan eh.
Baby.
Ayoko umasa. Let's go.
Uy, huwag niyo ako susumba sa mga tropa, ha?
Sige.
Na kahit pusong lalaki ako, tangina, Bini lover to.
Hindi, mga Bini lover din yun.
Ay, bahala sa'yo. Binipan tayo.
Blooms!
Kami rin, kami rin.
Blooms!
Blooms!
Blooms to, ha? Oh, blooms to.
Oh, Blooms.
Blooms. Huwag kayo maingay, ha? Blooms to.
Yes.
Ay, sige na, lumabas na kayo.
Sige, sound trip na tayo, sound trip tayo.
O, sige na.
Chorus na, chorus na.
May pag-asa nga ba?
Na baka ang
Ang puso.